Ang pamana ng White Moncado Mansion, Davao's Living Heritage. Sa likod ng bawat gusali, may kasaysayang naghihintay na muling buhayin. Ngayong araw, samahan niyo ako tuklasin ang isang makasaysayang tahanan sa Davao, ang White Moncado Mansion. Sa tuktok ng burol sa Davao City, nakatayo ang White Moncado Mansion, isang simbolo ng pamumuno, pananampalataya at katatagan. Ipinatayo ito noong labinsiyam na raan at tatlumpu ni General Hilario Moncado, isang Pilipinong lider, mistiko at tagapagtatag ng Moncadista Movement. Dito siya nanirahan kasama ang kanyang mga tagasunod at ginawa nilang himpilan noong panahon ng digmaan. Sa loob ng puting mansyon na ito, isinilang ang mga turo ng disiplina, pagkakaisa at pagtitiwala sa sariling kakayahan ng mga Pilipino. Matapos ang digmaan, ang mansyon ay naging sagradong lugar, isang tahimik na paalala ng kasaysayan at ng isang taong nangarap ng isang bansang malaya at marangal. Hanggang ngayon, matatag pa rin itong nakatayo sa Davao, ang White Moncado Mansion, saksi sa isang pamana ng pananampalataya, liderato at pag-ibig sa bayan. Kung gusto mo pa ng ganitong mga kwentong makasaysayan sa Pilipinas, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-on ang notification bell para sabay-sabay nating tuklasin ang yaman ng ating kasaysayan.